After nga pala naming samahan si call center pagpapagamot sa anak sa Carmona, Cavite, diretso naman kami sa Binyagan na anak ni Jaser. Ayan guys, may dala kaming, siyempre alam nyo na, wine.
Wine.
<laughs> Papakita ko sa inyo kung ano ang dala ng dalawa. Ayan guys, yan ang dala, ang dala ng dalawa. Tingnan nyo, usong pa talaga sila. Oh. <laughs>
Hinang-hina ako.
Ayan, hindi ka nakasama si call center at pagod na pagod. Tulog, kami tulog din. Ginising kami ni tatay. Let's go na. Binabaybay na namin ang daan patungo ko na Jaysar. Pasensya na nga hindi ako naka-attend ng binyag dahil nga kami ngayon nasa Carmona, Cavite pa kanina. Nagpapagamot, nagpapagamot yung na-aksidenteng anak ni call center. Okay naman siya, pat, ah, okay naman siya, pati si Tito Arj, okay naman. May pistola na siya sa kanang braso. Yan. Siyempre, sinama ko si Mama Mungkal.
Siyempre.
<laughs> Ito lang naman ang daan patungo sa Encantadia, guys. Kaso hindi nga nakasama si Tito Arj kasi nga may opera siya. Tingnan niyo, patuloy pa din din eh. Hindi pa din natatapos ang gubat ka na Jaysar. Ano masasabi mo sa daan ka na Jaysar?
Diyos ko, Jaysar, kung alam ko lang nagre pala kalayo ang bahay ninyo, dapat doon ka lang naghanda sa barbershop eh. Malapit-lapit.
<laughs> Dada, sa barbershop ka lang daw naghanda.
Ang pare, ang tawag mo, di kay inaanak mo eh.
Ha? Kay Kumaring Jaysar. <laughs> Kumaring Jaysar, guptan mo ako ha, ari lang ang patilya.
Pagsamahan ng pangalan na dalawa.
Yan ang daan patungo sa kanilang bahay. Akala pala ni Manuel, manginginainan siya sa normal na tao, hindi alam, sa Encantadia na kami, sa Encantadia na kami pupunta, tingnan niyo.
Layo pala. Abnormal yan.
Ah. Ah. Naririnig na namin ang video, okay, klaseng malapit na ang kakainin ni Manuel. <laughs>
Malayo pa, doon pa.
Ayan, siga.
Ay, katog ang tuhod ko.
Hindi, hindi pa malaman kung saan ang daan. Ang dulas pa ng daan, tinan mo't palusong.
Gutom na. Garne pa ang itsura.
Gutom na gutom na si Manuel. Tapos eh, ang daan pa eh. Ito man, <laughs> ligaw na ligaw sa daan. Manuel! Kasan si kumpare? Gutom. Gutom na gutom si kumpare Felix. Wow, thank you. Ayan guys, ano yung sinabi mo?
Kahit ako hindi bata, kukuha ko ng hotdog.
Bawal sa yung hotdog.
Eh ngayon lang ako, gutom na gutom na eh.
Hey, pinipili mo pa nga ang hotdog sa spaghetti bago ngayon. Ay, ang sarap nga.
Ay, hindi ka?
<laughs> Ang sarap nga. Ah, birthday na din pala, tapos binyag guys. Ayan.
Ah, parang di isa.
Ah, ay, blue or red.
Ito lang ang pink.
<laughs> Blue at red, lalaki daw ang bininyagan. Shoutout kay kumparing Jaysar, kung nasa ng kaluluwa mo, lumabas ka. Nasandok na siya guys.
Ah.
Two, three. Isa pa, isa pa. One, two, three. Up, isa pa.
Baka tagtad na yun.
Diba?
<laughs> Magaling si Same.
Magaling sa amin.
Iniwan kami ni Sama eh.
Kami atag yakagin ng yakagin. Yung pala siya isa kay pauwi.
Gusto naman.
<laughs>
Patay na. Wala rin ang kinain.
Ano, sakit ang aking tuhod.
May, may rayuman si Manuel, guys. Wala din ang aming kinain dinuguan at minudo kay kay kumparing Jaysar. Ah, kumpare.
Ah, kumpare din naman.
<laughs> Kumpare na yarn.
Doris, mag-anak ka na.
Hi, shout out kay Jericho. <laughs> Ayan. Yan. Pauwi na kami, guys. At
Sarap nga ng tulog ko.
mamamahinga muna.
Ano, Manuel?
May pinatawagan ka ni Doris ay ni Indy.
Pagod na pagod na kami sa maghapong ito, guys. Ang dami namin pinaggagawa. Ayan, guys. Bye-bye, tatapusin ko ng vlog na ito. Ako hingal na hingal sa daan nila. Ah, yun oh. <laughs> Bye-bye. Bye-bye na.
Bye, guys. Sakit ang tuhod ko.
<laughs> Ba bekekang na. <laughs>